Bumati ka sa mga ano natin ba di? <laughs> Ito yung mga tropa natin, guys. Break time, kailangan mo nang iba-vlog ko muna yung mga kasama ko. Bye! Say ka muna, bye! Lagi, bay oh. Among ang kuan kuan diri. Buutan nga amigo. Oh, pakilala ka, bay, shout out ka, bay. Naa na siya kuan sa una, nakasahod na siya dati. Ngayon, tinigil niya kasi nagsawa na siya sa sahod niya. <laughs> Pero ito si Buddy talaga, bilib ako. Tinignan ko yung kabila ng warehouse. Napakalinis, kahit dilaan mo, wala kang matira mga alikabok eh. Paano mo ginawa yun, Buddy? Ha? Paliwanag mo, paano mo ginawa yun?
Gulong-gulungan lang, buddy. Gulong-gulong ka, buddy.
Ayan. Yan naman yung partner ko, guys. Yan. Say ka muna, boss. Buddy. <laughs> Para ma-recover tayo. At saka paki-follow na rin yung mga Facebook page na at saka YouTube channel. Ano YouTube channel niyo, partner?
Pagkapos na ako, kaya pala ginagawa niyo.
<laughs> At siya, pero tingnan mo, isang sako lang, binuhat niya, pero ang buhok di pa rin nagbabago eh. <laughs> Nandun pa rin pagka-mestizo, ano eh. Nandun pa rin pagka ano niya eh. Mestizo boy. <laughs> Oh, kikita niyo naman, oh. Di pa yan <laughs> nakatingin, side view pa lang yan, oh. <laughs> Di ba? Ah, di. Paki-follow na lang sa Facebook page niya. Anong Starbucks?
Sa Jollibee.